Yan guys, luto na ating mustasa. Patayin na natin yan. Good morning guys. For today's video, gagawa tayo ng, ng pagkain na dalawang klase. So may nabili akong isda. This one. Yan. Yung isa, iihaw natin. Yung isa, lagyan natin ng sabaw, sinigang sa miso. So, ito munang isa. Pakita ko sa inyo kung paano ko siya mamarinate. Napakasimpleng marination lang pero sigurado masarap. Bababad muna natin siya kaya unahin natin yung isda. So tara, papakita ko sa inyo kung paano. So guys, ito yung isda natin. Ihiwaan muna natin siya. Kasi makapal yung laman niya. Ayan, dalawang hiwa lang. Pero hindi natin puputulin. Tapos, set aside natin yan. Ilagay natin siya dito sa pagbababara natin. Kalamansi. Tapos, pamintang pino. At saka, liquid seasoning lang guys. Wala nang kung ano-ano pa. Isang liquid seasoning. Kasya na yan. Yan. So, hintayin natin hanggang mamaya. Proceed tayo sa pangalawa. So, yun guys. Sa sinigang na miso, ito ang gagamitin naman natin. In-slice ko na yung isda. Piprituhin pa naman natin to. Tapos, yung miso. Mas gusto ko yung original na miso talaga, yung sa palengke. Tapos, siyempre, sinigang sampalok. Luya, sibuyas, kamatis, bawang, tsaka mustasa. So, tara guys, lutuin na natin. Guys, una natin lutuin yung isda. Piprituhin lang natin yan. Painitin muna natin yung mantika.
Mainit na yung mantika, prituin na natin yung isda. Yan na guys, naluto na natin kabilang side. Haunin na natin. Sa same na pinaglutuan natin, ang una kong niluluto dyan guys ay miso. Gusto ko kasi ginigisa yung miso. Malakas sa mantika ang miso. Tapos set aside. Gilid lang natin. Sa kabilang gilid, gigisa na tayo dyan ng sibuyas at luy bawang. Yan, pagsamahin na natin. Baliktad pa pagkasabi ko. Tayin natin hanggang maluto yung sibuyas bawang. Yan, pagkaluto ng sibuyas bawang, lagay natin luya. Luto na yung luya, lalagyan natin yung kamatis. Lutuin na natin sila magkakasama lahat. Tapos, lalagyan natin ng patis. Yan. Tayin natin maluto yung kamatis muna. Yan, naluto na natin guys lang lahat. Lalagyan natin siya ng tubig.
Kaya natin kumulo. Yan guys. Kapag kumukulo na yan, lalagyan na natin yung ating piniritong isda. Konti lang yung isda, pero ang kailangan ko kasi yan sabaw. Lagay na rin natin ang ating sinigang mix. Sinigang sa sampalok. Kaya natin kumulo. Yan guys, luto na. Ang ating, ating huling ilalagay ay ating gulay. Ang mustasa natin na nahinog na sa rep. Lutuin lang natin saglit yan guys. Yan guys, luto na ating mustasa. Patayin na natin yan. Takpan. Luto na. Simulan na natin magpalinas guys. Yan guys, nagbaga na. Lagay na natin ang ating isda.
Luto na yung kabilang side. Yung kabilang side naman. Hmm, medyo nagurog natin ah. So, yun na guys. Luto na ang ating inihaw na isda. Tabi na natin at tayo'y kakain na. Hmm.